Umabot sa 9 billion idle funds ng PHILHEALTH ang naiambag ng korporasyon sa pagpapalawak ng non-tax revenues noong 2023. Kaya naman dahil dito sa kagustuhan na mas mapalawig pa ang kontribusyon na ito, nais muling gamitin ng pamahalaan ang pondong ito ng PHILHEALTH pati na rin sa GSIS at SSS para sa mga proyektong pang-imprastruktura. Sa isang briefing ng palasyo, tiniyak ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na ang mga proyektong ito ay nakaprograma na para sa pagpapatupad ngayong taon.
We need to get this economy going because otherwise, maiiwanan pa tayo. Naiwanan na tayo and we don't want to be left behind further. We want to catch up, and we believe that this is one avenue, one additional pillar to these pillars that we're developing to get the economy moving forward.
Binigyang diin din ni Balisacan na ang lahat ng mga proyekto at paglalaanan ng pondo ay sumailalim sa mahigpit na pagsusuri ng economic managers, implementing agencies at ng Kongreso. Binigyang diin din niya na ang pondo ng gobyerno ay dapat palaging gamitin sa mga produktibo at kapaki-pakinabang na proyekto na nakakatulong sa pambansang kaunlaran.
We are marketing our economy in other countries to get foreign investment. ODA, Official Development Assistance, will continue to be a part of that. But remember, if we succeed in becoming a upper middle income country, in which we are projecting to reach by 2025, then our access to concessional loans will also be now limited, no? Kasi we'll lose some of those advantages of being a lower middle income country.
Bilang pagtugon naman sa mga kritisismo hinggil sa paggamit ng pondo mula sa mga ahensyang may kaugnayan sa kalusugan para sa mga proyektong pang-imprastruktura, nilinaw ni Balisacan na ang pamahalaan ay nagpatibay ng isang pangmatagalang pananaw sa pampublikong paggasta. Dagdag pa niya na ang pagpapaunlad ng imprastruktura kasama ng mga pamumuhunan sa human capital tulad ng kalusugan at edukasyon ay mahalaga para sa pangmatagalang pag-unlad. Sumasalamin din ang lahat sa balanseng diskarte sa pagtugon sa parehong panandalian, pangangailangan at pangmatagalang layunin ng pambansang kaunlaran. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.